Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Dito nga ay kanya-kanyang gimmick ang pamilya nga ng Guerrero dahil nga sa nalalapit na eleksyon. Dito nga ay nagsalita itong si Mayor Alberto Guerrero at sinabi nga niya dito na ipagpapatuloy nila ang kasinimulan ng kanilang ama at ang kabutihang ginagawa nga at ang pagtulong na ginagawa sa mga maralita, kung kaya't tuwang-tuwa naman ang mga tao. At dito ay sinabi nga ng ah, asawa nito ngang si Mayor na pumwesto na nga itong si Miguelito at magpakitang gilas nga sa mga tao, kung kaya't ito nga ay nagpakitang gilas. Ngunit nagulat nga itong si Mayor nang bigla ngang sumingit si Vice Mayor Victoria at sabihin nga niya na ang pamilya Guerrero pagdating sa pagtulong, iyan ang numero uno na siyang ikinagulat nga ni Alberto ang ginawang pagsingit nga nitong kanyang kapatid na si Vice Mayor dahil ito nga rin ay tatakbo bilang isang mayor nga ng kanilang bayan, kung kaya't dito ngayon ay maguguluhan ang mga tao kung sino ang kanilang iboboto dahil maglalaban nga ang pamilya ng Guerrero sa isang posisyon ng pagkamayor na magiging ama ng bayan, kung kaya't dito magsisimulang magkaroon ng hidwaan ang pamilya nga ng Guerrero habang ito namang si Tanggol ay dumating na nga sa mansyon ng mga Montenegro at tuwang-tuwa nga si Don Julio nang makilala ito, at pagkatapos nga nilang magkakilala ay agad-agad ngang niyaya nito ngang si Ramon ang kanyang anak sa itaas upang ipakita nga kung nasaan ang labi nito ngang si uh, Mokang na kanyang minamahal ay nakalagay na nga ito sa isang jar ang ash nito ngang si Mokang. At dito naman ay naging emosyon ang ating bidang si Tanggol nang makita niya nga sa jar na kung saan nga ay uh, incremate na itong dating kanyang minamahal na si Mokang. Ngunit dito pa rin ay nagpapasalamat si Tanggol sa kanyang amang si Ramon Montenegro dahil hindi niya nga ito pinabayaan at binigyan ito ng magandang libing, kung kaya't dito ngayon ay ihahanda na ang malaking pagdiriwang para nga kay Tanggol at masasabi niya nga dito sa kanyang uh, ama at Lolo Julio na malalaking tao pala ang kanilang mga makakaharap, kung kaya't sinabi Don Julio na apo, huwag kang kabahan dahil ito ang kaharian na nakahanda para sa iyo. Ngunit wala nga silang kaalam-alam na ang kahariang inihanda kay Tanggol ay merong isang uh, Miguelito Guerrero na siyang manggugulo, ngunit hindi naman ito hahayaan ng ating bidang si Tanggol na ito ay uh, guluhin ng isang pipitsuging uh, Miguelito lamang na hindi pa nga umaabot sa lakas at galing nito ngang si Tanggol. Kaya dito lalo ngayon mabibilib ang mga tao at ang kanilang mga kanegosyo sa anak at tunay na tagapagmana ng mga Montenegro na walang iba kung hindi nga si Tanggol Jesus Nazareno di Montenegro na ngayon nga ay tinanggal na ang kanyang apelidong Dimagiba. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!